Mula nang maisabatas ang Philippine Identification System Act noong 2018 na nagsilang sa National ID, marami pa rin mga Pilipino ang hanggang ngayon ay hindi pa nakatatanggap ng kanilang card. Kamakailan, nadagdagan pa ang issue tungkol dito nang sitahin ng Senado ang di umano'y pag-subcontract ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa National ID supplier na Allcard. Tinerminate ng BSP ang kontrata sa Allcard dahil sa umano'y hindi nito pagsunod sa kanilang deal. Pero umapela naman ang supplier kung kaya't naglabas ng TRO ang isang korte sa Quezon City. Sa kabila nito, naninindigan ng BSP na mas lalong magiging delayed ang pagre-release ng national IDs kung pananatilihin ang deal kasama ang Allcard. At kaugnay ng balitang yan, makakasama natin ngayon si Senator Grace Poe. Siya po ang chairperson ng Finance Committee ng Senado at nag-imbestiga sa usapin ng BSP at Allcard Incorporated. Senator Poe, magandang gabi po sa inyo.
Hi, magandang gabi, Pinky, at sa mga nakikinig at nanonood.
Senator, ano na po yung latest sa issue ng Allcard at yung BSP contract para po sa National ID? Nag-issue kasi ng TRO yung isang korte sa QC sa pag-terminate ng BSP doon sa kontrata nila sa Allcard. Ano na ho kaya mangyayari ngayon?
Well, unang-una, ito talaga'y nakakalito at nakakainis na. Sapagkat, alam mo yung batas na yan na National ID, mga 2018 pa yan pinasa eh. Nag-umpisa yata sila ng printing mga 2021. Ano na tayo ngayon, di ba? 2024. At nalalaman natin ngayon pa lang, kaya pala hindi pa rin natatapos-tapos yung National ID natin ay dahil sa proseso na hindi sinunod ng mga dapat nagpatupad niyan. Okay? So, nandyan yung Philippine Statistics Authority na merong kasunduan sa Central Bank o sa Bangko Sentral na ang Bangko Sentral ang magpiprint ng ID at nakasaad dun sa kanilang kontrata o kanilang Memorandum of Understanding na dapat hindi sinasubcontract yan. Ngayon, ang ginawa ng Central Bank ay kumuha ng isang provider na nag-subcontract niyan itong Allcards. Pero hindi lang Allcards. Splinit nila yung bidding or splinit nila yung kontrata na iba naman ang nagsusupply ng hologram. So may mga nagkaganon-ganon na mga usapan. Ngayon, gusto naman i-terminate ng Central Bank yung kontrata nila sa Allcards, pero ang Allcards naman ay syempre naghain ng reklamo sapagkat meron silang kontrata na hiwalay. So ito naman yung nabalitaan natin ngayon. Meron na namang pilot testing ang Bangko Sentral sa National Printing Office na gagawa na lang nitong National ID cards natin, pero isa subcontract nila uli sa isa na namang kumpanya na Madras, an Indian company. So talagang doon pa lang makita natin ang daming violations dito sa atin.
Senator, Sabi niyo po nalilito kayo?
Ako din po, <laughs> kasi ganito po yun, ano.
Nali <chuckles> 'Di ba ang hirap eksplika, eh, nanganak ng nanganak.
Hindi, actually, ang ganda ng explanation ninyo.
Pero ang malinaw.
Ang problema lang, kasi kung ibabalik po natin doon sa, hindi ho ba yung MOU, yung Memorandum of Understanding ng BSP at ng Philippine Statistics Authority, ay sabi, bawal ang pag-subcontract. Ibig sabihin, illegal.
Correct.
Pero yun nga po, ang sabi ng yung BSP po, kinuha ang Allcards. Pero ang sinasabi ng BSP, hindi naman daw sila nag-subcontract, Senator Grace. Ang sabi nila, yung Allcards ay nag-provide lamang ng materyales.
Hindi totoo yun, eh, kasi alam mo sa mga nakalap naming impormasyon, eh, Allcards mismo ang nagpi-print dun lang nga sa facility ng Central Bank. So, alam mo, ang hirap din kasi ang Central Bank is a very professional organization. Hindi sila sanay dito siguro sa mga prosesong ganito na politika. Ngayon, I don't know if they're trying to rectify the situation, but it's getting worse. Kasi unang-una dapat hindi nila sinubcontract, pero malinaw na malinaw na Allcards ang gumagawa nito. Pangalawa, pati yung hologram na kasama dun sa National ID, iba rin ang provider nito. So, meron ng clear na pagsuway dun sa kasunduan na dapat wala.
Okay.
Pangalawa, ha, 116 million cards ang dapat na imprenta na. Pero sa ngayon, nasa 67 million pa lang. So halos kalahati pa lang na oo, eh, nag-umpisa ito 2021 pa, 'di ba?
A little more than half.
Eh, 2024 na, eh, 'pag mga ganyan naman kung 24 hours ang tuloy-tuloy na printing, dapat tapos na 'yan sana ngayon.
Okay.
Tapos parang ayoko na lang muna kasi meron ng mga kaso ng mga hinahain, pero yung sinasabi na pilot testing pa, na kukuha sila ng iba pang contract na magpo-provide nitong ID, na banyaga naman, 'di ba? So,
Yung sabi niyong Indian company.
oo, parang pasama ng pasama. Tapos yung mga nadidinig natin na ₱22 per card kasi lumalabas dito sa Allcard, eh. Pero 'pag dito sa Madras parang lumalabas na ₱40 per card. So mas mapapamahal pa tayo dun sa original na 3.1, oo, 3 billion, madadagdagan pa ngayon ng gastos ang gobyerno.
Opo. Ano po yung nakikita niyong paraan para po maresolba ito?
So mm. Well, <chuckles> alam mo unang-una dapat talaga ay magsabi ng totoo ang Central Bank kung ano ba talaga ang naging problema dito, okey? So ba ito ba talaga ay, totoo ba yung sinasabi nila na hindi 'to subcontracted, eh, malinaw naman na merong ibang gumawa. So ba't pangalawa, eh, dapat sana tuloy-tuloy na rin yung pag-printing nito, yun naman talaga kaya lang katulad nga ng mga lisensya natin, 'pag nagkakaroon ng mga kaso sa ng mga legal na kaso ay natitigil. So sa ngayon, 'pag hindi nila naresolba yan, unfortunately hindi talaga matatapos yan unless magkaroon na naman ng panibagong kontrata na panibagong gastos na naman para diyan.
Yeah.
At saka isa pa, kami rin ay nainis nang nalaman natin na walang signature yung cards natin, 'di ba? Hindi natin magagamit para mag-open ng account dahil nga walang verifiable signature. Ang sagot diyan ng PSA, sabi nila kasi biometrics na raw ang gagamitin. Eh, hindi naman lahat ng bangko may biometrics at access doon sa database ng gobyerno, 'di ba?
Opo.
So, we can't really verify.
But, opo.
So Pinky, I don't know, unless they resolve this legally, and then number two, if they cannot resolve it legally, another agreement will be made to print the cards at an additional cost to the people and the government.
Naku.
Ayun na naman, stalled na naman tayo.
Ayaw po natin yan. Opo. Senator, nakuha niyo na ba yung inyong card?
Hindi pa.
<laughs> Wala ka pa?
Hindi.
<laughs> Okay.
Hindi pa.
<laughs>
Pero merong ano, meron naman mga digital copies ng card, 'no?
Meron po yung digital. Opo.
Pwedeng gamitin yon. Pero yun nga, syempre iba na talaga yung nahahawakan mo.
Opo. Okay, so palagay niyo po, just regarding this, kailan ho kaya ito mareresolba in a way, kailan ho kaya makukuha nung natitirang 60 million ho ba na mga individual na makukuha po yung kanila ID?
Well, kaya nga gusto ko magkaroon ng diretsong sagot mula sa BSP. Kaya habang nagde-deliberate kami ngayon ng budget, tapos na kasi yung budget nila sa Department of Finance eh. Pero I think yung mga susunod kong hakbang ay ipatawag talaga sila. Kasi sabi nila tuloy-tuloy naman daw yung printing at matatapos daw nila yan. Kung hindi ako nagkakamali by 2020, 2025.
Alright.
But parang hindi ganun yung mangyayari ngayon. So papatawag na lang natin uli.
Senator, isang topic, no, because I understand last term nyo na po. Hindi ho ba? 2025, graduate na po kayo?
Oo, may diploma na, may diploma na.
<laughs> Diploma ka na. Sakaling alukin po kayo ng cabinet position ni Pangulong Marcos, is this something you're open to?
<laughs> <chuckles>
Tatanggapin niyo ho ba?
Alam mo, unang-una, Pinky, parang lahat naman yata ng mga departamento ay meron ng namamahala, di ba? Pero sabi ko naman, lahat naman tayo dito, gusto natin na ipatuloy pa rin yung pag-unlad ng bansa natin kung paano tayo makakatulong. Pero kilala mo naman yung mga magulang ko, di ba, Pinky? Parang gusto ko din sanang ayusin yung mga memorabilia nila para may maliit na museum, kung gusto mong tignan yung mga gamit ni FPJ at saka ni Susan Roces.
Okay. Yeah.
So yun yung medyo tinitignan ko rin pwedeng pagkaabalahan. Pero nandito naman ako palagi para tumulong kung ikauunlad ng ating bayan.
So ang sagot doon, you will be open to it. Sakali lang po.
You know what? I'm always open for public service, but it always has to be a position that I feel I can be effective, 'di ba?
Yung bagay po sa inyo.
So, oo, ang bagay kasi kung hindi naman ako makakadagdag, makakabawas pa ako, 'wag na lang kasi inaalagaan ko rin naman yung naging track record ko, 'di ba? Ayoko din naman na parang sasalang ako sa hindi ko kamada.
Okay.
So mabuti na lang kung makakatulong, bakit hindi? Pero sa ngayon, sabi ko nga, lahat naman ng mga departamento ay meron ng mga namamahala.
Meron pong balitang sasabak sa politika si Brian, yung inyo pong anak. Is this true?
<laughs> Merong ano, meron ka talagang FPJ Foundation, 'no.
<laughs>
So every time na merong mga kalamidad o kaya merong kailangan tulungan, eh, doon natin pinapadaan yung tulong ng FPJ family at saka yung mga ibang supporters. Tuloy-tuloy lang naman 'yan. So tignan natin, pero matagal na naman kaming nag-iikot at kung papalain, bakit hindi naman? So baka sakali, tignan natin.
<laughs> Okay. Senator, maraming salamat po sa inyong oras. Maraming salamat kay Senator Grace Poe.
Okey.